Hello mga Jai. So kaunin natin si Ate Sara. Dalhin ko yung kanyang paboritong bike. Maglakad lang tayo ng 20 minutes. 20 minutes yung layo ng school niya sa bahay. So, maglakad tayo kasi maganda yung panahon. At the same time, para makatulog tong maliit ba? It takes time for her na mag-napping time. Kanina, alboroto talaga siya. Wala pa yung milk time niya. Gusto na agad uminom ng milk. Siyempre, iniiwasan natin ma-over feeding yung baby. Do 3.5 hours na naman na nakalipas. So, binigay ko ng mga day. Kasi hindi niya talaga kaya <laughs> mga day. Hindi niya kaya maghintay ng 4 na oras talaga. So, maglakad tayo mga day. Ang ganda talaga ng panahon, no? Ang ganda ng aming ano, yung pagpasok mo ng bahay, meron kaagad parang arc. Arc yung ano, yung halaman. So, yan. So, ang ganda ng panahon mga day. So, kaya maglalakad tayo ngayon. So, minsan si Bianan yung nagsusundo pag may work ako. Pag hindi kaya ng time kasi sometimes 1 o'clock in the afternoon yung pasok ko sa trabaho. Tapos, kung sunduin ko si Sarah ng 11:50, makarating ako doon ng 12:15. Tapos maglakad kami ng another 20 minutes kung ako yung maglalakad at siya ay nakasakay sa stroller. Kaya talaga siya kabalik kami ng 12:40. Pero kapag gusto niyo maglakad, abutin kami ng alauna mga day. So malate ako sa trabaho. So ang mangyari na, si Bianan na lang ang magsundo kasi magmamadali ako lang kasi binabike ko lang po. Uy, binabike ko lang yung trabaho ko from sa bahay. So, 10 minutes lang naman pero mabilis ang bike yun kasi hindi naman electric yung bike ni Bianan. Dati electric yun, nasira yung electric niya. Tapos, hindi na namin napaayos kasi masyado na luma yung bike niya. So, yun mga day. Kaya talagang pinupursue ko talaga mga day ang magkaroon ng lisensya. So, makakabalik ako ngayon sa Riles ko, yung learning ng driving sa June 20 pa. Ah, June 22. Kasi holiday man, CO man ng 20. So, yon June 22 ako makakabalik ulit after 8 months. No? 8 months na. Nag-stop talaga ako. Sayang, di ba? Nakakapanghinayang yung 8 months na sana. Tapos na.
Pero ganun talaga, mga day. Takes time, God's will talaga. But I pray talaga na nawa talaga makapasa agad ako first take pa lang. Yun talaga ang prayer ko, mga day. This year, I claim the victory to our Lord talaga na maipasa ko talaga ang rijles ko kasi ang hirap dito, mga day, nang wala kang sasakyan. Okay lang man kasi mahal ang ano dito, mga day, no? Ang lahat ng bilihin, lahat naman mahal. Kahit magbike ka, mahal din naman. Kasi syempre bibili ka ng bike, ganyan. So, yun lang, mga day. Wala namang problema kung magbike ka, pero bipolar kasi ang weather dito, mga day. Minsan sala sa init, sala sa lamig. Sobrang sa isang araw may weather na mainit, biglang mag-i-snow, <laughs> biglang uulan. Magkasakit ka talaga. So, tsaka dalawa na yung anak ko, kaya valid reason na para sa akin ang kumuha talaga ng lisensya. In-encourage talaga ako ni Papa Lane. In fact, tutulungan niya ako magbayad ng rijles kasi yung mga naipon ko last year ay naibayad ko talaga lahat yun sa rijles ko. Eh, kasi napakamahal nga niya. Eh, kaso lang, hindi ako pinayagan ng instructor ko ng isang package lang. Dalawang package ang binigay sa akin kahit automatic lang naman yung ida-drive ko. Binigyan niya ako ng 80 hours, mga day. Napakahabang panahon, di ba, na igugugol ko talaga. Matapos lang talaga yan. Tapos yung binayad ko rin kasi nakasabay yung inburgering ko. At yung theory ko, mga day, yeah, talaga sobrang ano, magastos. Puro gastos ako last week, last year, sorry. Last year, mga day. Yeah, talaga, yung ipon konting-konti lang. Kaya sabi ko kay Papa Lane, tulungan niya na lang ako muna sa driving, sa pagbabayad this year. So, matapos ako by October, hopefully, in God's time talaga, matapos talaga ako, mga day. So, yeah. Di ba ang dami nagbabike ngayon, mga day, ito? So, yeah. Ayan, day, oh, meron tayong nadaanan na for sale na bahay. Yan, te koop. Day, te koop yung bahay, meaning for sale. Nung chinek ko yung price, my goodness, 580,000 euros.
Kayo na ang mag-compute into peso. Bahala kayo kung ano man ng currency na meron kayo. Ganun kamahal ang bahay dito. In fact, mas malaki pa po yung land area ng biyanan ko compare dyan. Pero yun nga, fully renovated yung bahay. That's why I think. Kaya siya sobrang mahal, mga day. O, di ba? Ganun kamahal. Kaya mostly, dito yung mga tao dito, mga day, ay may utang sa bangko. Kung may bahay kayo, may utang yan sa bangko. Kasi hindi talaga maiiwasan, mga day, na kapag gusto mo magkabahay dito, kailangan mo umutang sa bangko. Yun. So, 'di ba? Parang ganito lang yan, mga day. Behind the beauty and yeah, ng mga bahay dito is debt. Yan ang mahirap dito, mga day. Yan yung ayaw namin ni Papa hanggat maaari ang magkaroon ng utang. Sino ba naman gusto magkaroon ng utang? Yes, day, maganda talaga na may sarili kang tahanan. Gusto man namin talaga yan, mga day. Kahit sino naman, di ba? Pero yun lang, mga day, kailangan talaga, it takes time for us talaga muna, for the meantime, na magkaroon ng sarili. But at the moment, dito muna. Ito muna. And we are really thankful dahil kapag nasa work kami ni Lane, may nag-aalaga sa aming mga anak. So yun, doon, yun, isa yun sa pinagpapasalamat ko talaga sa Lord. So, mga day, oh my goodness, may nakaapak ako. So, hindi pa awas kasi maaga ako nakarating sa eskwela ni Sarah. Yun ang school ni Sarah, mga day. So, 12:15, but now it's 11:08 pa lang dito. Kaya 7 minutes early ako. Ayoko maghintay doon sa labas mismo ng door kasi nga sobrang init. Direct na direct yung araw. So, dito tayo sa malilom. Punta na lang tayo doon siguro mga 2 minutes before sila maglabasan. So, ayan, mga day. Ganda ng weather, no? Ito. Maganda rin dito maglaro ang mga bata. Ayan. Di ba, mga day? So, nagdala ako ng ice water ice cream kay Sarah. So, masarap kasi yun kasi mainit. So, tamang-tama. Good, okay siya sa bata kasi water ice cream lang siya, mga day. So, hindi siya ganun sugary. <laughs> So, alam niyo ba yung building na yan? Apartment yan, day. Mahal din dito ang mga apartment. Yung katumbas ng presyo ng mga apartment dito, minsan mahal pa sa bahay.
Yes, mga day, ganon talaga ang cost of living dito sa The Netherlands, napakamahal. Kaya dito, hindi pwede isa lang ang nagtatrabaho talaga. Kailangan dalawa talaga kayo, mga day. So, ito muna, mga day. See you on my next vlog. Day day!